Pre-diabetic o early stage ng diabetes. Dapat nga bang uminom na ng maintenance? Doc Nan, Holistic Medicine, Health Coach, Doctor. Pre-diabetic, meaning nagsisimula o umpisa ng stage ng pagkakaroon ng diabetes, especially type 2 diabetes. Ano nga bang nangyayari sa katawan pag ganito yung kondisyon? Lahat po kasi ng kinakain natin ay glucose, meaning ito yung kino-convert ng katawan para maging energy. Sa kaso ng merong pre-diabetic, hindi na ito nako-convert maayos ng katawan natin. Kaya ang resulta, tumataas na yung blood glucose sa ating dugo. Meaning, mas nag-e-effort na yung katawan natin, mas nahihirapan na siya. Hindi na normal yung function niya. Ibig sabihin, kapag nagpatuloy yung ganitong kondisyon ng katawan, maaring magkaroon na ng mga komplikasyon o problema. Dahil kapag nasa pre-diabetic stage ka na, ibig sabihin, naghahabol na yung katawan natin para maging normal ang lahat. Ang problema, meron ka na ngang nasisira. Bakit? Dahil sa unhealthy yung lifestyle mo. Kaya ito na yung resulta. Na-develop mo na yung pre-diabetes or yung insulin resistance. At syempre, mapapagod yung katawan natin sa ganitong proseso. Kaya, ito na yung magiging complication kapag pinabayaan mong nasa stage ka ng pre-diabetic. Ang mga kadalasan na mangyayari, magkakaroon ka na ng hypertension. Maari ka rin magka-problema sa puso o ito'y isang risk factor ng heart attack. Pwede ka rin may stroke. Yung kidneys natin, pwede na rin magbara or magkaroon ka ng o ma-develop mo ang chronic kidney disease at pwedeng lumabo ang mga mata mo dahil magkakandasira na yung mga nerves mo pag dumami ng dumami yung glucose sa dugo natin or palagi itong mataas yung ating blood glucose. Ano yung nakikitang solusyon para mag-normal ang blood glucose? Dalawa po yan. Yung isa, yung maintenance o synthetic maintenance. Pag ito yung pinili mong maintenance, ano yung mangyayari sa katawan mo? Yes, magno-normal siyempre kasi may maintenance ka. Pero tandaan natin, ito ay artificial. So, ibig sabihin, merong side effect. At syempre, hindi naman ito pinagagaling yung sakit mo. Maaaring maging habang buhay na to. At pwedeng pagmulan ng mga complication dahil chemicals. Kaya kung pipiliin mong mag-artificial maintenance o mag-maintenance ka ng mga synthetic drugs, i-ready mo yung sarili mo sa mga side effect. At isang paraan, siyempre yung natural maintenance. Paano ito gawin? Simple lang. Yung maling lifestyle natin, itatama lang natin. Tamang nutrisyon, paano maa-absorb ng katawan yung nutrisyon sa tamang lifestyle, at yung katawan mismo ang magko-correct ng mali mo. Yung nagawa nating mali sa katawan natin, paano nagka-develop tayo ng insulin resistant, nare-repair po yan sa tamang lifestyle. Dahil itong katawan natin, merong self-healing. Yun nga lang, hindi madaling gawin ang natural maintenance. Pero tandaan po natin, nasa pre-diabetic stage ka pa lang. Ibig sabihin, nagsisimula pa lang ma-develop yung diabetes mo. Parang sunog po yan. Mas naagapan, mas madaling maapula yung apoy. Mas malaki na yung sunog, mas mahirap na. Kaya po kung ang susundin nyo ay ang natural na pamamaraan, kung paano ginagamot ng katawan ng sarili, syempre dun po tayo sa natural maintenance. At syempre, no to synthetic drugs. Dahil kung magagawa mo namang maging normal ang iyong blood glucose sa natural na paraan, mahirap nga lang, ibig sabihin, hindi mo kailangan ang maintenance. So, ikaw pa rin ang masusunod, katawan mo yan. Hanggang sa susunod, Doc Nan. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali, sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong GC na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.